Yan kamoto, kung magwa-washing kayo ng barge, unang-una nyong alamin kung nasaan ang bilge. Yan. Para doon kasi yung takbo ng tubig. Kung saan yung trim. Sa bulk kasi, kailangan mong alamin yung trim. Saka yung list niya. Ganon din dito sa barge. Kung may experience ka sa bulk at alam mo yung mga term na yon, so alam mo na kung paano magwashing ng barge sa inland. So, dito ang pupa, doon ang proa. So, kasi ito sa inland, di mo ma-distinguish kung saan ang pupa o proa. So, ma-distinguish mo lang ang proa kung nasa proa yung bilge. Oh, see? Nandun yung ang proa. Nandun ang bilge. So, doon ang trim niya. So, laging susundan ng flow ng tubig. Huwag sasalubungin kasi mahirap magwashing. Sana may natutunan kayo.